Bago sumikat ang araw, may mga Pilipinong gumigising hindi para magpahinga, kundi para hanapin ang kanilang kabuhayan sa baybayin ng Buktot Beach sa Mansalay, Oriental Mindoro. Isang sinaunang paraan ng pangingisda ang patuloy na isinasabuhay, ang pukot. Ang pukot ay isang tradisyonal na uri ng pangingisdang gumagamit ng lambat. Sa tulong ng sama-samang pagkilos ng mga mangingisda, itinatapon ang lambat sa dagat at sabay-sabay itong hinihila pabalik sa pampang. Ngunit hindi lang ito ang paraan ng kabuhayan. Isa rin itong pagpapakita ng kultura, ng pagkakaisa at ng matibay na ugnayan ng komunidad sa kalikasan. Ngayon ay kilalanin natin ang isa sa mga nagpupukot dito sa baybayin ng Buktot Beach kung saan matagal na siyang nangingisda na ngayon magbabahagi ng tungkol sa kanyang kabuhayan, ang pukot.
Magandang umaga po. Um, ano po pangalan niyo?
Ako si Marilo Rivas.
Anong oras po kayo karaniwang nagsisimula at natatapos sa pagpupukot?
Walang, walang oras yan. Kung halimbawa may lutang, kahulog agad. Tapos pag ano, pag, pag tuloy-tuloy ang lutang, tuloy-tuloy din ang pamumukot. Ang pag maraming nahila, mga isang oras lang, tapos na.
Ano po ang pakiramdam sa araw-araw na pumapalaot?
Parang an, parang ano din, parang yung natural lang. Kasi yun na talagang hanap buhay namin eh.
Pwede po ba malaman kung magkano po ang nakukuha niyo sa pamumukot?
Pag lutang talaga, nasa, nasa seventy, pinakamababa mga thirty K.
Ano po yung natatandaan yung karanasan na nangyari habang nagpupukot po kayo?
Ano, ang natatandaan ko ay pag halimbawa, pag inabot ka ng lakas, yun, mahirap. Tapos pag, minsan pag ano, inaabot ka ng malakas ang alon, mahirap iangat ang pukot, lalo pag ilan lang kayo na tao, mahirap iangat.
Pag umuulan ba po?
Ganon din. Parang gaya rin ng dati na pag umuulan, ganon din ang pagtaas ng pukot. Pero okay lang ang ulan, wag lang yung malakas ang alon.
Ano pong mensahe niyo, nanay, sa pagpupukot po sa mga kagaya niyo po?
Hmm. Ang mensahe ko sa kagaya ng mamumukot, yung kasi dito may batas nga ang ano o ang pagpukot. Pag close season, dapat pag nagpukot ka, ingat-ingat lang. Kasi, pero ngayon, open season, pero walang isda. Yun lang. Ingat lang ka kasi may batas.
Ang mangingisda, bagamat simple, ay may matibay na koneksyon sa dagat. Dito umuusbong ang kanilang lakas at tibay.
Sa bawat paglayag, ang kanilang pag-asa ay nakasalalay sa dagat. Sa bawat paghagis ng lambat, kasabay nito ang kanilang sipag at determinasyon. Sa kabila ng hamon ng makabagong panahon, ang pukot sa Buktot Beach ay nananatiling buhay sa isang kwento ng buhay at pag-asa na dapat ipagmalaki at pangalagaan dahil ito ay pagkakakilanlan, ito ay pamana, ito ang pukot.